Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito na tayo sa likod. Ayan, hindi man, oh, hindi lumakas yung ulan kanina. Oh, balak na lang natin ito. Ah, uh, babalawan natin yung ano mamaya, yung pinatabaan natin. Balawan natin ng kahit na sa power spray lang, para mabanlawan yung nasa puno ng mga sili natin. Ayan, mga siling panigang saka tare. Ayan, dala natin yung ano, yung power spray, yung ano, dipasan. Mag-i-spray tayo ngayon. Ito nga, kahapon nag ano tayo, nagpataba tayo. Di rin tayo nayari. Hanggang lang, hanggang doon lang. Isang drum pa, pati yung talbusin. Saka yung ano natin, mga panigang. O kailangan ano, kahit na mabasa lang yung puno, mabanlawan yung puno. Babanlawan natin. Gagamitin natin yung ano, yung power spray. Yan mga boss, pangalawang karga. Baka mga dalawang karga lang tayo ngayon. Ginamit natin yung tipid na pito. Yung ano, yung buga, mapino. Kaya matitipid dito. Ano mga boss, sa ano tayo? Nasa talbusin na tayo.
Ayun mga boss, tapos na tayo. May natira pa tayong ano, gamot. Pag-i-spray natin yung mga halaman nila ate dito. Saka yung kay Saysay. Yung kay ate dito tari eh. Ayan o. Ito. Ayun mga boss, tapos na tayo nag-spray. Punta muna natin yung ano. Punta muna natin mga kalabaw. Mga tinanghaling pumita si na Boss Andy, hindi pa napuntahan. Pero kahapon, nung pagpunta natin doon, nandun na si Boss Andy. Tingnan mo natin mga kalabaw. Yan mga boss, binabad na muna natin. Tapos itatali natin sa silong. Tapos mamayang hapon na lang natin yung ano ulit. Isoga. Bababad muna natin ng mga kalahating oras. Si ano si Magda nandun eh, sa kabila. Pag ano, dadalhin na rin natin dito.
Ano boss, inano lang natin dito. Ah, pwede din pala dito na lang. Dito ang tali. Sa baba. Kaysa sa taas. Dito sa may silong. Dito kay ano, kay uh, Mamang Amang. Dito sa Tarondon. Ah. Para di mainitan. Dito na natin tinali muna. Mamaya nga po, balikan na lang natin. Lena. Malaki na si Lena. Oh. Halos humahabol na sa laki ni ano, Jenny. Eh, diyan na muna eh. Ayun mga ba si, ano, si Jenny. Dito natin tinali. Dito sa punong mangga malaki. Tapos si Jenny yun. Ah, tara. Di pa tayo tapos magpataba. So, uh, balak natin. Diligan natin sa puno yung mga pinataba natin. Kahit na paano lang. Mabanlawan lang yung pataba sa puno. Dahil mainit. Kahapon, kala natin na ano na, uulan na. Ambon lang. Kaya yan, gaano muna tayo. Tapusin na muna siguro natin yung pagpataba. Tapos mamaya sabay ano, sabay dilig. Kahit hose lang na ano, hose lang ng power spray. Basa pa naman sa ilalim eh. Sa taas lang talaga medyo maano, tuyo yung lupa. No, tapos nagano siya sa mababaw. Dali natin dito sa medyo malalim para malamigan siya. Nagbabad doon sa mababaw doon. Psst. Mamaya lilipat natin sa gawin dulo para makain. Ayaw kainin to. Psst. Diyan ka sa medyo malalim. Uwi na muna tayo sa bahay. Nasilong naman daan natin yung mga kalabaw natin.
Ay, kainit. Ano boss, dito tayo sa likod. Ano, magbabalaw muna kaya tayo. Sobrang init. Baka malaga yung mga puno ng kalaman, ano ah. Sili natin ah. Kasi di pa tapos patabaan. Ay, napataba na, ay na-spray na pala natin kanina yan. Sobrang init mga boss. Ano kaya to? Pag di pa umulan talagang kailangan magpatubig. Ganito talaga pag ano. Pag galing ulan tapos iinit ang ilang araw. Napakatindi ng init. Ibaling ano na lang eh. Yung singaw ba ng ano mga boss? Yung, yung singaw ng lupa. Tapos yung singaw nung sa taas. Naghahalo. Napakainit. Kung natin natin dito yung hose, kailangan din ng pataba. Doon, pataba natin. Bagay, lagyan muna natin tubig yung isa doon. Yung isang drum. Tapos lagyan natin ng ano dito. Lagyan natin tubig yung mga drum dito. Ha ha. Diskarte, diskarte. Yan mga boss. Napuno na yung drum. Napuno na yung mga drum natin. Pang ano natin to. Pang didilig sa mga ano. Sa mga napataba natin. Para mabanlawan. Marami ang tulo itong hose na to. Ay. Ay, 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 ay. Ang didilig natin pa unti-unti ito. Ay, mahina. Ano? Maraming tulo. Hindi katulad ng isa.
Ay namata mga boss, ano? Tawag dito. Hose na di uno. Gagamit tayo Robin. Mas malakas na to kaysa doon sa ano. Doon sa power spray ba? Malakas ng konti ito. Pandilig. Yan, boss. Mukhang uulan ah. Eh, nagpahinga muna tayo kanina. Ano yung muna natin pataba? Parang uulan ah. Silong muna natin. O, umulan na lang sana ng malakas. Para ano tayo sa pagpataba, ay pagpapatubig. Mukhang uulan eh. Pag lang sana malakas yung ano eh, malakas yung hangin. Maano to? Medyo malabo sa lakas ng hangin na to. Itatangay lang yung ano. Pero malay natin, lumakas yung ulan. Ano muna natin yung di napatabaan. Tandaan natin. Ay. Uwi muna tayo. Ay. Tumatawag din si Missus Nag-ano. Gaya siguro kakain. Sabagay, ilang oras na. Mag-aalas dos na. Eh, anong oras kasi tayo kumain kanina? Ay mga boss, umuulan nga. Hindi naman ganun kalakas. Yan, ganyan lang. Oh. Mahina. Kailangan yung medyo malakas-lakas man sana. Yan, ewan ko kung makakapagpataba pa tayo niyan. Maaga pa eh. Ay, tingnan natin mamaya pag medyo ano, makapagpataba pa. Yan, mga boss. Hindi lumakas yung ulan. Ambon lang. Ay. Kala pa naman natin lalakas. Tingnan natin yung <clears throat> motor. Ano natin yung ano. Pataba natin yung mga talbusin. Kahit maubos lang natin yung isang karga.
Wala. Hindi man na ano yung pataba, ay yung ano, yung basa. Ay, na ulan. Dati pinipigilan natin yung ulan, ngayon gusto na natin yung ulan. <laughs> Sabi nga eh, kanong panahon, saan kaya ako lulugar sa inyo? Dating umuulan, ayaw nyo ng ulan. Eh talagang ganun. Pag sobra, nakakasama. Pag kulang naman din, nakakasama din. Bawal. Uh, sobra kulang bawal. Ika nga, lahat ng kulang, saka sobra, bawal. Nakakasama. Kumukulog pa. Yan, mabas. Papatawa muna tayo. Patawa muna natin yung mga sili. Yan, gumamit tayo ng ano, power spray. Yan, umaamon pa. Ewan ko lang kung lalakas niyan. Yan, mabas. Papataba na tayo.
<clears throat> Yan, mga boss, nandito na tayo sa gitna. Tapos pupunta natin yan yung nasa dulo. Yan, mga boss, tapos na talaga tayo dito. Doon na sa dulo. Yung talbusin gawin sa dulo, yung matatanda. Hindi pa yari yun. Puntahan natin. <clears throat> Ano pa, isang guhit pa. Hindi pa rin magkakasya pala sa ano. Sa bagay, yung talbusin man lang. Kasi yung mga panigang, ay maliliit na talbusin, ano yan, mano-mano eh. Maano yung puno nila. Kaya yung dahon dahil maliliit pa. Tatamaan. Ubusin na natin yung nasa drum. O bukas na lang ulit siguro ano, yung natira. Titimbaan na lang natin yun. Ito mayayari naman doon sa talbusin doon sa dulo. Ay. Punta pa tayo sa mga kalabaw. Baka di pa napunta ni Boss Andy. Takbo! Boss J J! <clears throat> Wala, wala tayong tagapag-andar. Ah, si nanay. Walang hahawak ng pito. Baka sa makalawa na siguro tayo makalusong ng Ortiz. Makapag-spray yung di pa natin nayayari doon. Baka bukas na natin yung makina. Kondisyon natin. Baka i-ano natin bukas. Kasa na natin. Ano boss, malapit na tayo mayari. Ay. Patay, Boss J J. Okay na. May natira pang konti. <clears throat> Ay, wala na rin.
Sakto lang. Gawin dito si Magda. Ayan. Kumakain dyan. Ito puro ano to, puro saluyot. Ano naman tunay na saluyot. Kasi di naman din kinakain ni ano yan. Sa gilid lang yung kakainin ni Magda niya. Dito natin dati sinusoga dito sa dulo. Ayan. Ayan na muna natin. Punta natin dalawa. Hindi pa nakasoga yun eh. Nakatali lang sa puno. Ganyan yung everyday routine natin. Ayan mabas. Soga na natin yung dalawa. Kaya natin na ano. Ito na lang. Papaabot natin siguro sa may ano. May mangga. Oo. Tubig, tubig. Kailangan natin ng tubig. Yan, mabas. Lilipat natin ng konti si ano. Si Lena. Yan, nandyan siya. Tapos yung kay Boss Andy, ginawin natin gawin doon. Ay. Hapon na rin. Ano, pupuntahan kaya natin bangka, pupuntahan natin. Huwag na muna siguro. Hindi naman ganong malakas yung ulan. Bukas na lang. Uwi na lang tayo.